Hello guys, good morning. Ang video na ito guys ay gagawin ko para sa mga nagtataka guys. Kasi maraming nagtatanong, TV channel nila,
May kakaiba sa kanilang banyo.
Naglilinis ako ng CR.
TV Plus nila, wala
Ng kanyang lapitan,
Bigla na lang siyang lumitaw yung ulo niya.
na ibang channel, isang channel lang nakukuha. Ngayon, isa rin ako dun sa nagtataka guys.
para sa kanilang kaligtasan, agad nila itong itinawag sa DENR.
Isang channel lang ang nakukuha ko sa aking TV.
Pero hindi pala magiging madali ang pagkuha sa sawa.
Ngayon,
Para malaman naroon pa rin ang sawa, sinubukan nilang i-flush ang inodoro.
tuturo ko sa inyo yung obserbahan ko na ano ko, na experience ko.
Dahil hindi lumubog ang tubig, posibleng nasa ilalim lang ang ahas.
Ito guys, pag wala kayong ibang channel na kuha, ganito ang gagawin nyo. Sa TV Plus, ito yung remote.
Sinilip din nila ang mga tubo na maaari nitong daanan.
Gagamitin nyo, pindutin nyo lang yung menu. Ayan.
Hanggang sa
Pag lumabas na yan, settings. Okay mo lang yung settings.
kumpirmadong sawa nga ang nakita ni White.
Ito.
At ay baka nandito pa rin po siya kasi hindi po lumulubog yung tubig pag binubuksan po natin.
Settings. Ayan. Okay mo lang, okay.
Base po dun sa size ng ulo niya is siguro mga malapit na po siya dito sa size ng braso ko.
Yan. Tapos, ayun.
Hindi niya kayang umatras ng ano, kasi pag yung ginagawa lang nila puro pa-S.
Installation, punta tayo sa
Siguro na-stuck na siya dyan sa sobrang haba niya, hindi na siya, kasi maliit din yung tubo, hindi siya makaliko pabalik para makalabas dito sa pinasukan niya.
factory default. Factory default. Ayan. Ito.
Dahil sa nasiksik ang sawa sa ahas, hindi agad ito nakuha.
Factory default. Okay. Okay, tapos yes.
May pag-asa pa kaya na makaalis ang sawa sa banyo?
Yes tayo, yes. Yan guys, sundan nyo lang guys. Yan. Tapos factory default, auto search. Ayan, sa auto search. Yan. Yung iba pala guys, may ano yun, may code. Yung iba may code dun sa factory default. Pag humingi ng password, gawin nyo lang 000, 4 na 0. Tapos okay. Yan. Pag may password, eh ito walang password. Auto search nyo lang guys. Auto search. Okay. Tapos, ayan na. Okay lang natin dito sa remote. Okay. Okay, ayun. Nag-i-scan na siya guys. Antay lang natin na matapos yung pag-scan niya. Ayan. Antay lang tayo ng ilang minuto. Ayan. Mag-i-scan siya. Ayan oh. Ito, progress. Ayan, progress 7%. Ito yung total TV. Oh, 8 channel na. Ayan. Kung ilang channel na makukuha niya. Ito, antay lang natin. Ayan. Ito yung ano niya, signal straight, quality. Yan. Antay lang natin na matapos guys. Yan. Para magkaroon tayo ng maraming channel. Wait for result.
Wow.
Charot, may ganun pa. Wait for result.
Si Hi guys. Nasa likod ko si Hi guys. Ulit no. Yan. Wait lang, babe. Para maraming channel natin makuha.
Wow.
Ulitin si Hi guys. Nasa likod ko. Likod sa likod. Ituro natin sa kanila para alam din nila. Para alam nyo guys. Hindi masayang yung TV Plus nyo. Eh, <clears throat> yung TV Plus ko, muntik ko na maitapon eh. May paraan pa pala para magkaroon siya ng maraming channel. Kasi nagtataka ako eh, isang channel lang nakukuha ko. May paraan naman pala. Ayan. Ayan, 97% na guys. Yan, search complete na. Pag search complete, ay ito na guys. Okay na lang natin to sa remote. Okay. Okay, yan. Antay lang natin.
Clear up to 100% dandruff-free every day.
Yan.
Wow. Head and Shoulders.
Yan. GMA yung una siyang ano, GMA channel. Yan, ito. Try natin ha. Channel 1. Okay, Channel 1. Oh, GMA. Channel 1, Channel 2. Ito, Channel 2. Channel 2. Yan. Ghost Fighter. Ghost Fighter. Channel 3. Oh, yan. Heart of Asia. Ayan guys.
Huh?
Tapos para makita niyo yung mga Filipino channel.
Uniform yan. Gamitin mo ang tamang term para dyan.
Ito, ano lang natin tong okay. Pindutin lang natin okay.
Siya nga pala, anong balita kay Marian?
Press okay. Yan. Ayan. Ito. Channel 1, GMA. Yan. Oh. Hanap lang kayo dito guys ng channel. Oh. Yan. Ito, TV5. TV5, kung TV5, pindutin nyo lang yung okay. Yan.
Anong trabaho mo? Paano ka napadpad dito?
Yan.
Ako?
Pwede naman direct nyo sa channel.
Alam mo, alam ko na ang kwento ni Bob.
Ano naman yan?
Oh. Yan guys. Okay.
Kailangan magkaroon talaga tayo ng pagkakataon.
Oh. Yan, maraming channel lang guys. Oh. Yan, Pilipinas Channel. SMNI Channel. Yan, SMNI News Channel.
Okay guys, balik tayo dun sa Channel 1. Okay, approve. Thank you for watching guys.
Pansamantala nila itong inilagay sa ground.
That's all. Please share my videos guys. Kung nagustuhan nyo guys, may natutunan kayo sa video ko. Please like and share and comment.